Gold Day sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa TGI Friday sa Robinson Galleria. Yay! Last week, 7 days ago, umexit si Sir Naldo sa preliminary table sa Global Intergold or yung dating MGoldex. At ngayon, marireceive na niya ang payout niya na 21,000 pesos. Pero Sir Naldo, second exit mo na to. Share mo naman sa amin. <laughs> Ano bang feelings? Naka-exit ka na sa main table, di ba? Worth 180,000 pesos.
Oo.
Ngayon, tatanggap ka ng 21,000 for preliminary exit for your second account. Share mo naman sa amin, anong feelings?
Iba, ibang feelings. Alam mo yung makahawak ka ng pera sa kukunting panahon, hindi ka masyadong napagod. Nag-enjoy kang ka-internet, nag-enjoy ka pa sa pera ang kinita mo.
Tama. Ay, bago ko bigay yung payout, mapaki-explain naman kung bakit Global Intergold na ang pangalan ng MGoldex ngayon.
Dating yung Goldex, nagpalit na ng supplier. So, from DMCC, nagpalit sila ng supplier to Swiss Trade. Kaya naging Global Intergold yung Goldex.
Yes, grabe. Power na power talaga ang Global Intergold. No? Global na nga, Inter pa.
Correct. Oo.
<laughs>
Ay, matindi. Global na siya. Pangmalakihan na.
Okay, Sir Naldo, bilang admin ng Team Goldexpress Lane, it's my pleasure and it's my honor na ibigay sa iyo ang reward mo kahit na nakareceive ka na ng 180,000 sa main table before sa team mo sa Genesis Fastlane. Tama.
Yes.
Total, nasa isang team naman tayo, Team Pinoy Global tayong lahat.
Correct.
Alright, Sir Naldo, ready ka na bang tanggapin ang 21,000 payout mo?
Ready na.
<laughs>
Bilangin na natin to.
Okay, pakita natin sa kanilang lahat. Ganun, sir.
Ah, ganun, no? Sige.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
1.
Kulang ng 1,000! Sandali lang.
1,000 pambayad ko sana.
Andito na. <laughs> Sir Naldo, ano namang masasabi mo sa mga nagsasabing, I mean, sa mga hindi na naniniwala dito?
Ito po, doon sa mga hindi naniniwala. Mas masarap po yung maranasan nyo na humawak ng pera kaysa puro duda. Yan po ang totoo. Nung una ako, nagduda rin ako, pero nung nahawakan ko at pinag-aralan ko yung negosyo, wow!
Hindi ka makakapaniwala pero walang 2 months yung sweldo ng isang empleyado, more than pa ito.
Tama, at waiting ka pa sa another 180,000. Sir Naldo, grabe.
Yes! Dalawa yon, dalawa.
Nasa main table. Oo, nasa main table na naman yung account mo at ito yung kulang na 1,000.
Yes, thank you.
<laughs> Ano namang message mo sa ating teammates sa Team Goldexpress Lane? Hi!
Doon sa mga ka-team natin, no, huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawa ng post niyo yung mga tawag dito, mga advertisement natin.
Advertisement.
Tapos huwag kayong magsawang mag-comment, huwag kayong magsawang mag-share, mag-like. Yan ang sikreto. Kapag nakita ng mga tao na maraming tumatangkilik dun sa negosyo natin, sila na yung lalapit, hindi kayo yung lalapit para sa kanila, sila yung lalapit para sa negosyo na ino-offer natin sa kanila.
Yes, ang maganda naman dito, eh, teamwork at tuloy-tuloy ang motivation ng ating teammates, di ba, Sir Naldo?
Yes.
And shout out nga pala sa Team Barcelona, Spain with Iramatic. Congratulations sa inyong lahat and thank you.
Ay, pakita naman natin yung food.
Thank you sa trip ni Sir Naldo.
Woo!
Yay!
Init pala. <laughs>
Sige, chat-chat na tayo sa tambayan.